Itinuturing na biyaya ng animnapu't dalawang taong gulang na si Neri ang kanyang trabaho dito sa Heavenbound Eco Farm. Dati siyang mangingisda na minsan ay nagsaka rin sa maliit na lupa ng kanyang misis. Hanggang sa naipakilala raw siya sa mga may-ari ng Heavenbound Eco Farm noong twenty oh six. Bilang farm leader, si Neri ang nangangasiwa sa mga magsasaka sa Farm C. Tinitiyak niyang maayos na nagagawa ng mga kapwa niya magsasaka ang lahat ng kanilang gawain araw-araw.
Bilang uh, farm leader po doon sa Farm C, ako po yung nagli-lead sa mga tao. During uh, Monday, mayroon po kaming mga instruction. Uh, doon, dinala po namin doon sa area to supervise o to manage the, uh, the work.
Hindi naman daw nahihirapan si Neri mag-manage ng mga kapwa niya farmer. Ang trabaho raw kasi nila rito sa farm, tinatanaw nila bilang pagmamahal at pasasalamat sa kumpanyang nag-aalaga rin sa kanila.
Ah, okay naman po ang pag-manage ko po kasi ang mga uh, tauhan ko po, mga kasama ko po doon, eh, ano naman po, sumusunod po naman sila sa mga instruction. Tinuturuan po kami magtrabaho na walang nakatingin sa amin. The honesty talagang ibinigay namin, uh, ibinigay namin sa company. Kasi po, mabait naman po sila sa amin. Hanggang ngayon patuloy pa akong nagtrabaho dahil kita ko naman po kung gaano si Ma'am Gina talaga magmahal sa ano, mga workers po.
Napalapit din daw siya sa Panginoon simula nang magtrabaho dito sa Heavenbound Eco Farm.
Studying, reading, parang ginawa na po yung dis- discipleship po. Um, para sa akin, malaking tulong po naman kasi hindi ko po ikahihiya noon talaga as a foolishness what I've done. Po dito sa D M I, talaga dito po ko, uh, tinuruan po kami paano mamumuhay na kasama po ang Panginoon.
Dahil sa kanyang mas malapit na relasyon sa Panginoon, ibinibigay din daw ni Neri bilang regalo sa kumpanya ang kanyang bawat panalangin para sa tagumpay ng kanilang farm.
Unang-una po, siyempre sa, sa dasal po, kasama ng dasal na yung mga tanim na talagang ano, maglago po. Uh, ano pa naman ang ibabalik namin dun sa may-ari? Kaya nagtatrabaho kami ng maayos dahil ma-, mabait naman sila sa amin. So we have the goal, yung mga tanim doon talagang uh, mag-grow kasi may goal naman ang company. Papasalamat din ako na patuloy po ang, ang company nagbigay sa amin ng mga benefits. So ang masabi ko po, salamat Panginoon, salamat sa company, salamat sa uh, pagmamahal na siyempre naramdaman po namin.